Oh, galing. Oh.
twenty-two?
Yeah.
Guys, ito po ang Kuya Ricky. Yan. Nagkakain ng niyog para sa gagamitin bukas sa aming charity event. Napakahusay. Sanay na sanay.
<laughs> Yun, buti na lang. Dumating si paring Takmi. <laughs> Wala stick, pagod na ako. Ako nagkayod, oh. Dahil pa.
Ang mga biyak, oo.
Hindi yan biniyak misa sa dyan.
Kamay, kamay ha, baka madali.
Yan po ang dalawang rider nagtutulungan para bukas.
Dalawa na po, dalawa na.
Dadalawa na ako, mga kaibigan.
Kakainin ko na yun dun.
Ha?
Kakainin ko yung sana yun yung tinapon mo yun.
Kaya mo na.
Kaya mo.
Ito na lang kainin mo.
Alright. Alright guys, magandang gabi.
Iyo.
Ayan, yung ating putahe. Hinahango na adobong baboy.
<laughs>
Naputi ang dugo. Hmm. Hab, ano na to? Half cook na. So, halbos na ba?
Saan mo raw gagamitin?
Po. Ano po ay ipapakain namin sa mga kapwa namin riders din eh. Sa Munting Pulo Riders Club.
After ng?
After ng charity.
Yun.
Kayo hong lahat ay pupunta din eh. At ano ho ay para sa lahat. Yun hong walang abot, tama na sa inyong karampot.
<laughs>
Sa malaki ang abot, inyo isang takot. Alright.
Alright.
Tayo po ay nag-uumpisa na magluto at ano ho ay pang hanggang bukas ang lutuan. Kasi ang amin ng apoy ay hahagian ng dumiklap. Baka ho abutin ho kami ng tapos ng charity, wala kami mahihain.
<laughs>
Paktay, kakaya sa bisita. Yan. Yun ho sa mga kasamahang riders dyan. Invited na ho namin kayo lahat bukas.
May,
Pagtulong-tulungan niyo ho natin, aray ko, mainit ang sabaw.
may, may sopas na.
Alright. Ayos na, ayos na. Thank you. God bless.
Okay.
I love you all. Chup chup, mwah.
Ayun. Kilo nga inaano ko dyan.
Tima, naiyak na oh. Nagagit na na sibuyas.
Kumaya ka na lang sa sibuyas.
Ay, iyak na oh. <laughs> Iyak na.
Eh, takote, si makakalaklak na yan ah.
Sibuyas lang, iniiyakan mo pa.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Yan guys.
Walang Diyos. Ako mong gagayat na rin.
O officer na lang ang natira. Dadalawang, dadalawat kalahati pa.
Shut!
<laughs> Oh, yan oh. Tatagay na kami. Shout out guys.
Ito ba? Oo. Sibuyas.
Oh, ano, ano tinatagay mo? Ay, tahawak.
Bawang.
Hawak din naman ng gatas eh.
Patis!
Walas.
Ay, sibuyas.
Wala stick. Tululuha ko eh. Yung.
Arga. Panghala.
Yan na, hinahalo na, hinahalo na ho ang aming panlugaw.
Overhap. Bigas. Overhap.
Derek.
Oh.
Bigas.
Yan, yan ho ay binaano na, pinagbabaya-baya na yan namin aray para matapos na aming paghirap.
Nilagyan din ng kaya kainit na. Iuhulog na. Ha? Ha?
Eh, Baba, ihubas mo na lahat.
Ay nga, saan kainit eh. <laughs> Sanay ako sa gasol.
Tama mo ng plastic.
Sanay sa gasol. <laughs> Kuya Jeric.
Oh, kumain siyang kahoy at lalagyan ko rin ng pantay din eh.
Ang Kuya Jeric po ay sanay sa gasol.
Si, eh pag wala ka dilim eh. Oh.
Yan, huwag niyo dikit masyado, mamasunog ang inyong puwit. Eh, yung isa dyan kailangan halo-halo. Para wag nung tutong ano.
Oo, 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 oo.
Kulang ang tubig na yan, kung malapit yan eh.
Hmm. Di ba may nadadagdagan ng konti?
Oh, di tama-tama ko, yan marami lugaw.
Hmm. Alright guys. Salamat sa tagahalo namin, oh. Nainita na, oh.
Init.
Hmm. Kailangan ng cover. Cover in the sky. Alright. Guys, naglalamusak na sila din eh. Piga na. Ibig sabihin pare, ayos na yan dyan.
Ayos na.
Isang, isang gata lang yan.
Hindi na, hindi na papadaluhan. Tama ng isa.
Kung kakaunti yan.
Hindi ha. Tama lang yan.
Guys, guys.
Ihanda ko ang pangalawang gata.
Padalawahan nyo na yan. Sayang parang gata.
Hello guys.
Konti lang na pangalawang gata, yun ang isasabaw.
Hmm. Alright.
Hindi, wag pa kaigahin. Kung paligayin eh. Gusto talaga may pangalawa eh.
Madami yun eh pare. Tatlong baboy yun.
Oh, tatlong baboy.
Oo, kita ko nga kanina.
Yung kuman.
Ako nagdala niyan dito. Kailan ko, kailan ko nga kinuha yan?
Hapon.
Hapon, dapat ako pa magdadala.
Galing Alaminos pa yan.
Buti tigay nakita ko. Sabi, uy, ako yung shader rin. Hindi pa sa akin.
Tatlong kamay ang lumamas.
Ikaw yung magdala na rin. Hindi, sa Mayo yan kailangan.
Ayos na. Takpan mo na yan, President.
Kakaligat sa akin iyo.
Ang dami pare.
Salamat sa mga bayaning Pilipino.
Oh, bayan na Pilipina. Oh.
Ah, ang dami po.
Tara.
Tutoy, kumuha ng mangkok. Tayo tikman natin yung lugaw.
Timos, timos.
Timusan.
Timos.
Oo, tayo titigay
Tinimusan.
Kung saan baga may kulang.
mo ba? Ay talaga ako. Kakawa nga import.
Nakasigang pa.
Import Walang joke.
Ah, pwede na magluluto ng lugaw ang Kuya Jeric.
Pwede nang magtinda eh.
Oh, masarap.
Papalit ako siya siya.
Hmm. Ah, panalo.
Ako ay magnenegosyo na.
Sarap na.
Magpapares na din ako din eh.
Ayaw, sarap.
Overload din.
Alright. Yan, naka-play na yan, ha?
Ano mainit, Kuya Ricky?
Ano ba uling?
Ah.
Oh yeah! Ito, masusubukan ng mga kabataan. Matitigas ng bayawang. Ah. Huwag mong biglain. Masarap yung dahan-dahan. Babae, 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 babae. Yan! Pinapahirapan mo kay. Masarap na nga ang bayagawang eh.
Bagagawa.
Yung mama.
Yan.
Puro alikabok na rin.
Sapal.
Tayo hugasan. Hugasan pa daw.
Ay, unang gatayan.
Yan.
Puro, puro sapal.
Huwag na!
Teka, puro sapal.
Yay! Buka galing. Dahil vice ka, ako sekretary, ikaw masusunod.
Ha?
Iya.
Alright, guys. Mausok.
Sare, ayos na.
Magluluto na tayo ng ating adobong baboy.
Natin si Boy Bawang.
Adobo sa gata. Oh, daming gata. Oh, dalawang kasirolang gata.
Asan pang alaw?
Ano pare? Panghalo? Ayun, bakit dala rin, oh. Kayo pare.
Ang iba.
Dala na doon.
Bawang.
Ibinaba na po.
Hindi isa, kung ito yun, kung ayos na.
Diyan na kayo. Uwi na ako ha.
Isa lang.
Yan, lumiwanag na. Uwi ka na pare.
Hmm.
Ay, sige. Pare, bahala ka na buhay mo.
Hindi pa, hindi pa.
<laughs> <laughs> Akala mo ha?
Papakuti na. Bukas ba sa inyo? Bilagi, ito na makakapasok pag hindi nagbukas.
Hindi, tindahan mo.
Ay, sarap.
Alright. Ay, dami ng mga kusinero guys. Oh ha? President, Boss John, B M, Boss, ano nga pangalan niya na?
Sa bandar na? Si Kenneth.
Kenneth.
Kineto.
At si Parin Dante, ayun, namungangain ng lugaw.
Yung tayo sa bulagta.
Ay, nawaawa naman namin batang aray. Ay.
Aming bata, oh.
Ganda ka.
Pagod.
Puyat na puyat, nag-inom, lasing. Yan.
Ganun sa Andrea.
Sige, sibuyas.
Wala eh, napatudo na doon ko yan.
Sabay mo na.
Walang daw isang lang ka.
Oo.
Napasama eh, sabi sila lagyan eh. Oh, ayan.
Na,
Nangano ka?
Ayan mo na.
papait daw.
Nangano ka, luya?
Lalagyan ko, ko.
Lagi pa.
Tatawag ko sa amin.
Huwag na, tama na.
Ayan na. Ano pa sopa?
Eh, abot pa yun.
Huwag na.
Hindi, are.
Susopas yung luya?
Hindi, are.
<laughs>
Sibuyas, sopa.
Kailangan wala kayo, lululo ko na.
Meron pa kayo sibuyas.
Oo.
Tama na, pag sopas na lang.
Tara, yung kamatis. Pasuyo yung kamatis.
Wala.
Yan, ang ating mga kusinero ngayon, guys. Salamat sa inyong pagtulong at tayo magkaka, magkakasundo-sundo na bukas.
Lalagyan na natin ng margarine lang.
Margarine! <laughs> Yo, may palagapak pa eh.
Bukas na araw, bukas na ang pagmagaw sa
Det, ako nang bahala sa sopas bukas.
Papakapit alas three thirty.
Sinong gising ng alas kwatro?
three thirty, ano ba? Spot na.
Alas kwatro na.
Okay.
Kailan bumili ng kape?
Ay, wala tayong sopas. Ito na rin.
Kailan bumili ng kape?
Wala na wala magbukas.
Eh, sama ka daw niya.
Baka itanghalin gisingin, wala pa akong tulog eh.
Luto na rin siya.
Ay, wala pang gising.
<laughs> Gising niya.
Wala ka parang gising. Ang tulog bukas pa.
Sama-sama na.
Ya, ya, sardinas. Ah, butang ina yan.
Yan.
Oo, isasama na. Hindi, mamaya pala.
Alright.
Ano yung unang gata din eh? Aray?
Are muna isasama are.
Di, yaman na rin maano, madurog.
Padalwa, re, padalwa.
Aring ano nga rin, sardina.
Ano ka unang gata? Aray.
Are ang unahan.
Aray, una, ay maramay.
Pero yun, yun ang ipapaiga.
<laughs> Bakit loko? <laughs> Yung mga nakakaunti ang isasabaw.
Aray, aray, oh.
Oo, oh, yan. Okay, pare.
Okay, lagi na.
Yo, binub binubuo na po ang Karne
Boss, boss, oh.
Kaya naman ako, kuya,
Norte.
<laughs> Wala.
na, sa amin bibigay.
Pero yung ninong talaga, alam.
Sa amin bibigay.
Eh, B M mo din, bibigay. Hindi mo saan.
Ubos, kulang pa.
Hop, hop, hindi mo saan ako B M. Yun.
Hindi, gaganin ko konti.
Yun.
Kaya
Yun, may pagkatapa.
Ay, nakakatas.
Ah. Oh, may pakalampag din naman eh.
Kanya-kanya na yun.
Ipunin niyo yung lata, baka makahiwa sa bata.
Bibenta yan.
Ubos, kulang pa.
ano ako, hindi rin.
Ah.
Basta ako kumpas na bukas.
Yo, oh, elastic may mga
Oh, isa pa.
Hello, Lenjo.
<laughs> Wala dyan. Ay, wala dyan, ay wala steak. Oh.
Hindi wala steak at uli
Oh,
At, at,
na
palit-palit eh.
at taklob niya, taklob.
kukumpas pa daw bukas ang Kuya Ryan.
Tayo magbibilyar muna eh. Tako yata rin ay. Oh.
<laughs>
Next!
Ay,
Ah!
ha?
Ito na lang.
Ang gatong. Eh.
Sa
Oh, may rin, ga?
Reno, tsaka may ketchup din.
Wala.
Mamaya na kami.
Hindi, mamaya nga sa pahuli.
Pag niyo nabula ko ng unang gata.
Hindi, kung meron nga, may binilet. May binilet.
Wala, wala. Ordinary ano lang tayo, ginisa.
Sige.
Yun, dinurog na po ang panlasa.
Oo, ang sweet eh.
Wala nga, dahon nun.
Saan? Daw na
Alright.
Oh, tama na.
Oh yeah.
Next, next.
Apoy, apoy, apoy na kaunti. Lalagyan na pangalawa yan.
Ano yung...
Hop.
Pangalawa, pangalawa, pangalawa yan.
Ano pangalawa? Tama, tama.
Okay.
Pangalawa.
Dalawa.
Okay.
Apat.
Apat ang iya.
Huwag mo lahat at baka naman malabnaw.
Hilat mo na. Hop, ya!
Tama na.
Yan.
Lalabnaw naman eh.
Nilagay na yung langka ka.
Ano ba bibilhin?
Putragis ka.
Wait eh. Swerte, baka daw may kontiluya.
May, may reno ba? Bilhin na sa reno, kape
Sa Reno.
Yun guys, ang ating adobo. Ah, walang niya ako. Sira mo na nga sili.
Oo.
Wala.
Maluluto yun.
Wawa mga batuta.
Sasabihin ng kakain pa eh.
Wala yung anghang, pare.
Sabi ng kakain na, matatapon talaga ang tao dito sila eh.
Wala yung anghang.
Sabi, sabi ng taga Bicol eh, nakakauha mo para yung panlasa ko. <laughs> Nakakaunti daw ang handa, hindi na bihan sili.
Hindi ko lang alam, tawag ko niya.
Para daw hindi makain, anong may malasahan ako, walang yan natin ko ng panlasa. Nakakuha mo ang panlasa ko ah.
Oo, hindi ko pa nadala ang pe, yung pinapadala mo.
Guys, ang pinakamasarap. Chili oil with garlic.
Ay, nako, hello vlogs! Where are you?
Oh yeah. Lalagyan natin ng asin.
Hey.
<laughs> Wala. Lagyan ng asin. Yan ang paborito ko eh. Yung sa akin, sa amin doon sa Quezon. Palagi sa lugo talaga yan eh.
Hmm.
Ano bang sarap.
Parang kulang pang mantika lang.
Tama na, tama na. Oo, ayos na yan.
Five hours later.
Kain na daw rin, Garle. Bulaluhin daw ito.
Ay, para kasi, sino ka nagbigay kay Pre?
Dati,
Sobra man laki
Si President?
dati, dati.
sobra man.
Kayo pala yung alang-alam ko kagabi, palalambutin lang yung langka.
Maliit pa daw.
Oh.
Kaya akala ko lululutuin, niluto nyo na pala. Ako nahiga na, kaya hindi na ako bumalik.
Umu Umuwi ka na.
Buot sabi ko ako magcha-charge. Walang kulaan na kay diretso luto, o di ako bumalik.
Wala. Ay, kung hindi nga namin niluto, hindi tanghali na tayo ngayon.
Hindi pa tapos lahat yan.
Kung hindi ako nakita, niyog, walang niyog.
Mga tiga niya.
Oo, hapon. Tinatawag ko to hindi. Ayaw, umi ay, hindi na ni English.
Dalawang piso yata isa niya.
Isa, kulang pa rin mga kasarulang aray.
Ha?
Kasarola.
Kulang pa.
Wala, nilagay niyo isa eh.
Kulang sabaw.
Para yan.
Arat, sa tigara.
Ikasarula pagasin niya.
Di na kaya isa.
Kasarola pa.
Isang pasta.
Hugasin, hugasin.
Lang naman.
Mas malaki yun sa.
Next, sakto naman siguro yan. Lalagyan pa sa baw yun eh.
Pag mo na.
Ang hirap salukan ng sabaw. <laughs> Hindi madala. <laughs>
Ah.
Oh, wala madala sabaw.
Butas eh. Wala isang kanan.
Amigo ulit, Tyler. May tayapya ka ngayon.
Pwede pain.
Hindi mo pa pinalis sa bayan.
Ang luto ng sopas, hindi hilaw, hindi sunog.
Pero kulang sa alat.
Kulang sa alat.
Sabaw lang. Lagyan mga sabaw din.
Oh, hindi na rin. Ito na yung sabaw na una.
Ba naman puta eh, baka malusaw.
Ang hirap haluan ng sabaw.
Kasi nga yung sabon.
Yung kay dinudukot na akong din, si Balpot ng palabas eh.
Wala nga, wala dyan.
Nanay, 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 hindi kami napayat ako.
Eh, ano ka, sikit.
Nadala na. Dala, sabaw.
Kulang na sabaw niya.
Aray ko. Init.
Sausaw.
Tatadalin ko nung ano.
Doon na lang ilalagay ah.
Oo. Ah, ang takay, Jibon. Huwag mo na, huwag mo na.
Kala ko ibubuko doon sa sabaw niya.
Nagkakapit ang pasta.
Oh.
Eh, ang gusto mo naman iba yung dukutin. Nalilipat.
Yan, sabaw. Para saan na yung isang kaserola?
Yun, hinugas pa ni Ito.
Bakaw!
Wala.
Alas kwatro naging alas sais.
Ang alas kwatro. Asan ang alas kwatro natin?
Alas kwatro pa siya sabi niyo. Alas tres pa ko narinig na.